May nagtanong sa akin, ba't, ba't wala kayong wrinkles? <laughs> Natawa ako. And then message siya sa akin, nag-message siya. And then sabi niya sa akin, ma'am, ba't po wala kayong wrinkles? Pareho lang naman tayo ng age. Siguro pareho kami. And then, pero hindi ko tinanong yung age niya kasi ayoko namang maano siya. And then sabi ko, ah, uh, ano, uh, bakit daw pati yung mga hands ko, ay bakit daw parang hindi, ano, wala raw kulubot, ayan, ganyan. Ayan, sabi ko, ah, uh, hindi po kasi ako nagpapainit. <laughs> Andito lang ako sa loob ng bahay. Ano daw ang sabon ko? Ang sabon ko po ay ano, nagaya ko kay Rosmar. Matagal ko nang gamit yun. And paano ang gamit, ang pag, paraan ng paggamit ng pag naliligo ko, binababad ko yung buong katawan ko sa sabon. <laughs> Mga ten minutes, kaya ganun ako katagal maligo. Mga ten minutes ako nakababad sa sabon, and then after kong magbaba, siyempre magbaba, magbabanaw, and then after kong maligo, ang gamit ko sa mukha ko ay Nivea cream. Dati ang gamit ko ay M N S, pero naubusan ako ng M N S. Ayan, wala akong, walang stock dyan sa malapit sa akin na Watson. So, ang binili ko na lang muna ay Nivea cream. Maganda rin naman to. Ayan, Nivea cream. And syempre ang Uwu by Rosmar na walang, wala akong, non-stop ang gamit ko nito. Morning, araw at gabi ang gamit ko nito. Tsaka ito, araw at gabi. And, ayun, yun lang. <laughs> Pero ang number one na dahilan na hindi ako nagpapainit. Yung kasi, ang sun exposure kasi ang madaling makapagbigay ng wrinkles. Yun. Kaya sabi ko nga sa inyo, ingatan ng sarili para maging baby face lagi at para lagi tayong masaya. Nakakapagpasaya din naman yung pagtingin mo sa salamin ay uh, wala kang wrinkles. O, diba? Thank you so much everyone. Yun lang na-share ko. Wala akong maisip. Kaya sabi ko nga, thank you, thank you everyone for watching and for the support. And uh, sana tuloy-tuloy lang. Thank you so much. God bless and thank you, Lord. Bye-bye.